Kamusta mga ka-Ngalan? Nasa tabi ko ngayon ang relikya ng Banal na Krus ni Kristo. Ayon sa Directory on Popular Piety and Liturgy, paragraph three twenty-three, ang Second Vatican Council ay nagpapaalala na ang mga santo ay tradisyonal na pinaparangalan ng simbahan at ang kanilang mga tunay na relikya at imahe ay ginagalang. Ang salitang mga relikya ng mga santo ay pangunahing tumutukoy sa katawan o sa mahalagang bahagi ng katawan ng mga santo. Halimbawa nito ay ang mga laman, buto, dugo, o buhok ng santo. Ang kanilang mga relikya ay ginagalang bilang mga natatanging miyembro ng mistikal na katawan ni Kristo at bilang mga templo ng Espiritu Santo dahil sa kanilang kabayanihan sa kabanalan. Ito rin ay tumutukoy sa mga bagay na pag-aari ng mga santo tulad ng personal na gamit, kasuotan, at mga manuskrito na itinuturing ding relikya. Pati na rin ang mga bagay na naidampi sa kanilang mga katawan o libingan, gaya ng langis, tela, at mga imahe.